Oh, it's a white party, just the kind I used to throw.
Maligayang pagbabalik, kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang isang pangyayari kung saan na-predict na naman ng The Simpson ang mga pangyayari patungkol kay P. Diddy, pagbagsak ng karera ni P. Diddy at mga alegasyon sa kanya. Ang mga karumal-dumal na kaganapan sa loob ng bahay ni P. Diddy ay tila ipinalabas sa isang episode sa The Simpson. Kasama na dito ang pagkakaroon ng isang magarbong handaan sa loob ng mansyon, pagdalo ng mga kilalang rapper, songwriter at artist. Ang mga ganitong pangyayari ay hindi na bago. Ang mahulaan o mapredict ng The Simpson ang isang pangyayari sa totoong buhay ay hindi na bago sa kanila, pero sa isang normal na tao ay sadyang nakakamangha. Tulad na lang ng mapredict nila ang COVID-19, Ebola, smartwatches, Joe Biden, pati na din ang pagiging presidente ni Donald Trump ay talagang kuhang-kuha nila kung ano ang mangyayari sa araw na yon. Sabi ng iilan, ang mga writer ng The Simpson kasama na ang mga producer nito ay psychic na kayang makita ang hinaharap. Sa ngayon, may mga lumabas na larawan mula sa The Simpson kung saan si P. Diddy ay tila hinahabol ng mga pulis. Nakasuot siya ng pink na jacket, nakasunglasses, na sa kasalukuyan ay totoo itong nagaganap. Nahulaan ba talaga ng The Simpson ang pangyayari o sadyang may isang taong nakakaalam ng lahat ng ito? Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-a-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Mabalik tayo. Sean John Combs, nakilala sa tawag na Puffy, Puff Daddy at P. Diddy. Ipinanganak noong November 4, 1969 sa Harlem, New York, United States. At siya ay isang American rapper, record producer at record executive. Nasa kanya din ang 3-time Grammy Award winner dahil sa pagmamahal niya sa musika. Sa mga lumipas na taon, nakilala ng husto si P. Diddy, kaya't ang karera niya sa musika ay patuloy na umarangkada. Sa sobrang yaman din ni P. Diddy, kaya niyang bilhin ang lahat ng bagay at gawin ang masasamang bagay na hindi nadadawit ang pangalan niya. Isa pa sa mga nabasa ko na kayang kontrolin ni P. Diddy ang mundo ng rap dahil sa kanyang kapangyarihan, kung saan hindi siya kayang puntiryahin ng kapwa niya rapper, bagkus idinadaan na lamang ito sa kanta tulad na lang ng She Knows ni J. Cole.
Kung saan maririnig natin ang mga katagang Rest in Peace Aaliyah, Rest in Peace Left Eye, Michael Jackson, I'll see ya, kung saan ang tatlong ito ay namatay sa pare-parehong araw ngunit magkakaiba ng buwan, at sinasabi din na ang tatlong ito ay laging dumadalo sa mga pagpupulong na isinasagawa ni P. Diddy. At sinasabi din na ang nasa likod ng pagkawala ng tatlong ito ay si P. Diddy. Meron pang ang mga nagsasabi na bago mawala si Kobe Bryant ay dumalo pa ito sa party ni P. Diddy at eto yon. Ayon din sa producer na si Rodney Jones, merong kakaibang nangyayari sa mga parting isinasagawa ni P. Diddy, kung saan kamakailan lang nag-file ito ng lawsuit na nagsasabing may mga minor de edad na nag-e-entertain sa mga taong dumadalo sa party nito. Dito, nagkaroon ng mas malalim na konklusyon ng mga tao kung saan ano ba talaga ang nangyayari sa loob ng mansyon ni P. Diddy. Nariyan pa nga nang sabihin ni LeBron James ang mga katagang "Ain't no party like a Diddy party." Kumbaga sa Tagalog, walang katulad ang party ni Diddy.
Hey, everybody know ain't no party like a Diddy party, so.
Yeah, that's what's up. Yeah.
In short, may kakaiba talagang nagaganap sa mga party na idinadaos ni Diddy. Sinasabi din na sangkot si Diddy sa pagkamatay ni Tupac bago magkaroon ng alitan ng East Coast at West Coast. Pero bago pa man ang lahat, naging matalik munang magkaibigan sina Biggie at Tupac na nagmula sa magkabilang grupo. At hindi naglaon, nagkaroon sila ng alitan. Kaliwat kanang diss track ang ginagawa para patamaan ng isa't isa. Ang East Coast, dito nagmula ang Bad Boy Records na pinamumunuan ni Diddy. Sa West Coast naman, may isa ring sikat na grupo, ang Death Row, na pinamumunuan naman nina Dr. Dre, Snoop Dogg at Tupac. Ayon pa na noon daw, nag-alok si Diddy ng malaking halaga kung sino ang makakapagbigay ng chain ng Death Row sa kanya na gagamitin niya sa isang music video. September 7, nagkaroon ng alitan ng Blood at Crips dahil may ninakaw na Death Row chain sa lugar ng Death Row. September 13, 1996 naman nang pumanaw si Tupac matapos itong pagbabarilin. Nangyari daw ang lahat ng ito nang mag-alok si Diddy ng malaking halaga para sa Death Row chain. Hindi lang yan dahil ultimo si Justin Bieber ay nakaranas din ng pangmamolestya kay Diddy noong siya ay 15 years old pa lamang. Kaya naman ang ibang mga kanta ni Justin Bieber ay sinasabing patama sa kung anong ginawa ni Diddy sa kanya noon.
Hindi lang yan kapatid, dahil noong pasukin ng mga pulis ang mansyon ni Diddy, tumambad sa kanila ang libo-libong bote ng baby oil. At dito na papasok ang unang topic natin kanina, ang The Simpson, isang kilalang TV series. Sa episode na ito makikita natin si Homer na may kasamang isang lalaki at pumunta sila sa isang sikat na tao na nagpa-party. Makikita dito ang isang karakter na kaparehong kapareho ni Diddy. Ang mga kaganapan sa loob ng mansyon ay ang mismong makikita sa episode na ito. Pag-akyat ni Homer sa ikalawang palapag, makikita ang isang taong nakatalikod. At nang marinig nito sila Homer, bigla itong lumingon na parang maihahalin tulad natin kay Diddy. Maya-maya pa dumating ang mga tauhan nito at tinutukan ng baril sila Homer. Marami ang mga nagsasabi na may kaugnayan ito kay Diddy. Isa yan sa mga ipinagtataka ng mga tao kung bakit at paano ito nagawa ng The Simpson. Sa ngayon kapatid, patuloy pa din ang pag-iimbestiga kung ano ang bahong itinatago ni Diddy. Sa mga susunod na araw, tatalakayin naman natin kung sino ang may hawak kay Diddy at kung sino pa ang ibang mga rapper na sangkot at kasama niya sa pagbuo ng party na ito.